Kasi ang taong tulog, maski pa nga dahil lasing, lalo mong dapat igalang. Yung hindi niya papayagan na gawin mo sa kanya o sa kanyang presensya kung siya'y gising, huwag mo rin gawin kung siya'y tulog. Ang mga tao po, dumarating ang panahon na sila'y mahina, kayang-kaya nating maniobrahin. Kung minsan may iba silang tinutuunan ng pansin, hindi napapansin ang ginagawa natin, pwede nating dayain, pwede nating kupitan, pwede nating nakawan. Pwede natin silang gamitin nang wala silang kamalay-malay. Pwede natin silang utuin. Pwede natin silang bigyan ng mga kung ano-anong mga pambulag para natin sila mapakinabangan. Pero ang anak ng Diyos, oras na nakita niya yung moment of weakness, hindi niya yon sinasamantala. Katulad sa Biblia, yung mga tao nakita nila ang kanilang magulang na hubad, di ba't naparusahan? Kasi pinagsamantalahan nila yung pagiging tulog nung tao, lasing pa nga, hindi nila iginalang, tiningnan nila ang pagkakahubad, naparusahan. Kasi ang taong tulog, maski pa nga dahil lasing, lalo mong dapat igalang. Yung hindi niya papayagan na gawin mo sa kanya o sa kanyang presensya kung siya'y gising, huwag mo rin gawin kung siya'y tulog. Kailangan iginagalang mo ang iyong kapwa. Yung may cellphone ng iyong kapwa, pinapakialaman mo, tinitingnan mo kung sinong kausap, anong pinag-uusapan. Hindi dapat ginagawa. Pero siguro kung asawa kayo at meron kayong konting duda na napagtataksil lang kayo, meron kayong konting excuse. Why? Because you are one. Kasi kayo'y isa. Kung siya'y napahamak, damay ka rin. Pero yung kaibigan mo lang, kahit pangakasintahan mo, hindi mo dapat ginagawa yan kasi hindi pa kayo mag-asawa. You respect people's privacy. And not being able to defend their secrets is a form of weakness. Hindi mo dapat sinasamantala yon.